So guys, good afternoon. So kumakain kami dito sa kantin. Merong ano si boss. Eh nagugutom ayan. So pinakain namin siya, binigyan namin siya ng ano. Uh, pagkain kasi kawawa naman eh. Saan ka pa galing?
Dito mo, ano, matagal ako rin kay ikot-ikot.
Oh.
Ganda ko ng
So papunta ka saan?
puti kabila. Polangui. Kamali-mali sa daan, kaya
Kasi siyempre kung kami nasa, nasa sitwasyon ni ni sir, eh napakahirap kasi ang layo ng nilalakaran niya eh.
hmm,
Pero mo, eh, galing siya ng galing ka ng paikot-ikot lang dito.
hmm.
Hmm. So yun guys, kasi uh, kumakain kami dito, so kinamin tong kantin.
Huwag ka magpaikot-ikot ya, kay baka mamaya pag gabihin ka, gabihin ka, katapos maano ka sa yung mga tao din na ano, ano ba yung Jess, yung cellphone mo parang malabo?
So napadaan siya dito, nangihingi ng kanin. So yan. Di ganyan talaga yan eh. Mahirap lang tayo eh.
Mahirap.
So yan guys. Yan si sir, uh, binigyan namin siya ng pagkain.
Oh, yan.
So kahit pa paano, ah, uh, paano yung kanyang gutom, so kahit nalakad siya ng lakad dito, so at least busog siya. Baka pa ulam doon, gusto mo.
Pansit na lang.
Okay lang yan. So dapat ganito yung mga tinutulungan natin mga buddy guys. Mga idol. So yung hirap sa ano, di ba? So ito, uh, taga saan ka ba rito?
Salamat.
Ah, taga Samar ka? Wala ka na kamag-anak dito? So bibigyan na lang kita ng ano, uh, may pira ka ba? O sige ka.
Wala nang tumungpa sa
Ayaw mo pasakay. So sige, pagkatapos mo pagkain, so may kaunti naman ako dito, uh, bibigyan na lang kita.
Ma,
Para kahit pa paano may pamasahe ka. So ayan. So, sir, uh, wala kang kamag-anak dito. Yun lang, mahirap sa atin, ano?
hindi minsan naka, naka, kahit may tulog lang.
Hmm. Kung saan saan ka lang natutulog.
Wala.
So ayan mga idol, so kung halimbawa itong video na to, kung sino man nakakakilala sa kanya, uh, taga Samar siya, ano pangalan?
Sator?
Sator? Apelyido mo?
Taniyo?
Taniyo? Ah, si Sir Sator Taniyo, ah, taga Samar pala siya. Guys, so dito siya sa Kawit, sa Centennial Road. Ah, palakad-lakad na daw, na daw lang siya dito, pagala-gala, kasi wala naman siya matuluyan. Ah, uh, yun, napakahirap, napadaan siya nga dito sa kantin. Yun, nanghingi ng pagkain.
So yun, natulungan na lang namin siya. So bigyan na lang namin siya pa, kahit pa paano. Sige, kain ka lang. So kahit saan dito, sir, wala kang kamag-anak dito, malalayo. So dapat mga idol, pag may nakita tayo ng mga ganito, huwag natin anuhan sila kasi doon tayo galing eh. Lahat tayo naghihirap. Uh, huwag natin sila pagkadirihan kasi ano eh, tao rin naman sila eh. So ibig sabihin, ah, uh, nasasaktan din sila. Pag ano, siyempre kumakain tayo, may iba kasing mga tao na pag nakita na porket marumi ka, paalisin ka na sa ano, lalo na ito, kantin. So maraming kumakain. So pag tiningnan si sir kanina, parang nakikita ko sa ibang mga kumakain, yung reaksyon kaagad. So kami, dahil ayan, kumakain siya, so kami, eh, galing kami sa hirap. Kaya alam namin yung ano eh, uh, sitwasyon na ganito. So yan lang, uh, may kaunti kaming ano sa kanya. Katapos siya kumain, so bigyan na lang namin siya ng konting ano. So guys, yan, itong video na to, uh, pag na-upload natin, napanood. So dapat ganito yung mga tinutulungan natin na, na mahihirap. So mahirap din naman tayo. So kaya, kaya ko lang kinukuhanan kasi siyempre kawawa. So yan lang mga idol. Thank you. Kain ka lang, boss. Ayan.